Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Tomas, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang daan at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Matagal na ninyo akong kasama, Felipe, di yata't hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y sumasa Ama at ang Amay sumasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinasabi sa ganang aking sarili. Ang Ama na sumasa akin ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin. Ako'y sumasa Ama at ang Amay sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito, sapagkat pupunta na ako sa Ama. At anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay unang Sabado para sa buwan ng Mayo. At ngayon ay nasa panahon pa rin tayo ng ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at ating pong ginugunita ang kapistahan nina Apostol San Felipe at Santiago. Atin po munang balikan ang ilan sa mga mensahe na binitiwan at ibinigay sa atin ni Jesus sa linggong ito.
Nung Lunes, ang sabi ni Jesus sa atin, maliban na ang tao'y ipanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Kaya nga mahalaga po, no, sa atin na ang tinanggap nating binyag ay patuloy nating inuunawa at pinapalalim ang pananampalatayang ito. Lahat po tayo bininyagan nung tayo po ay mga musmos pa lamang at hindi pa natin alam ito. Pero sa ngayon, sa edad natin, inaasahan na magiging malinaw na sa atin, lalo na kapag sinasabing maging born again. Yung binyagan at muling mabuhay sa tubig at espiritu. Nung Martes, ang sabi sa atin ni Jesus, kung hindi ninyo paniniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay sa sanlibutan ito, paano ninyo paniniwalaan kung ang sabihin ko'y tungkol sa mga bagay sa langit? Isang katunayan po dito kapag sinasabi natin, sinong gustong pumunta sa langit? Sinong gustong pumunta sa langit? Lahat ba gusto? Pero ayaw nyo ngayon. Di ba? So, gusto natin pumunta sa langit, pero ayaw natin umalis. Para bang pag sinabing wag muna, natatakot tayo. Ano bang meron sa langit para katakutan mo na dapat ma-excite tayo na pumunta sa langit? Yan. Kaya kailangan natin mas maintindihan. Kasi kung gusto natin dito sa lupa, ang sinasabi naman sa atin, katulad ni Kristo, kailangan natin pagdaanan ang pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay. Para nang sa ganon, makapiling natin at makita natin yung totoo na sinasabi ni Jesus tungkol sa langit. So, kaya pag-isipan din natin, simba tayo ng simba, pero ayaw naman natin pumunta sa langit. Yan. So saan? Anong gagawin natin?
Nung Miyerkules, ang sabi naman ni Kristo, sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. So dito pa lang, malalaman na natin kung sakaling nakakaranas tayo ng paghihirap, hindi ito parusa ng Diyos. At hindi tayo hinahangad maparusahan. Malinaw po ba? Kasi pag nagkasakit tayo, ang sinasabi natin, pinaparusahan ako ng Diyos. Eh malinaw na kaya naririto si Jesus para ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi maparusahan. So, sinong nagpaparusa sa tao? Sarili natin. Nung Huwebes, ang sabi dito, no, ito po yung tagpo na kung saan ay hindi nila tinanggap si Jesus dahil si Jesus ay anak lamang ng isang karpentero. At dahil dito, dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Kaya crucial po, no? At yung basic foundation, very important, pananampalataya natin kay Jesus. Kung sino siya, ano ang kanyang sinasabi, ano ang kanyang tinuturo, tanggapin natin. Dahil kung hindi, alam na natin kung saan tayo pupulutin. At katulad ng Biyernes, maipahayag din nawa natin, lalo pa sa atin, no, ng mga miyembro ng mga Marian groups, miyembro ng mga organisasyon, nakita na natin at nawa, nakakita na tayo ng mga bagay na ginagawa ni Jesus sa buhay natin. Para nang sa ganun, masabi rin natin tunay na ito ang propetang paririto sa sanlibutan. At ngayon, sinasabi sa atin ni Jesus, tandaan po natin ito mabuti, at anumang hilingin ninyo sa Ama, sa aking pangalan, ay gagawin ko. Yung paghingi natin, hindi yung kapritsyo, hindi yung bisyo. Kundi kung hihingi tayo at lalapit tayo sa Kanya, kailangan maging malinaw din na tinatanggap ba talaga natin si Jesus. Kung tinatanggap natin siya, sinisikap ba nating isabuhay ang kanyang mga aral o ang kanyang mga turo? Pero ang tanong ulit, meron ba tayong naaalala ng mga aral o turo ni Jesus?
Na katulad ni na San Felipe, katulad ni Santiago, kahit na sila ay usigin, kahit sila ay patayin dahil sa pananampalataya kay Kristo, hindi sila bibitaw, hindi sila panghihinaan ng loob. So kahit magkasakit ka, cancer, leukemia, may taning na ang buhay mo, mawalan ka ng trabaho, iwanan ka ng taong minamahal mo, piliin pa rin nating manatili kay Kristo. At gaya ng sinabi muli ni Kristo, anuman ang hilingin natin sa kanyang pangalan, ibibigay niya. Amen?